Hello guys, good morning. So ayun nga guys, no, at andito tayo ngayon sa Toronto.
Pandara, pandara, Lin.
Kasama ko ngayon si kaibigan na by Rio Nas at saka yung Igso, no.
Para ma-inspire ka ba? Ha?
<laughs> Ayan, shout out muna.
Ayan ha. Naka-vlog, naka-vlog.
No? Shout out.
Mga Bisaya, taga Mindanao, Mindawan.
Mga kanats, mga kanats, mga kanats.
So, kisay mo ano?
Ay, lindol.
Kisay mo oh.
Sana, Lin.
Saka lang. Oh, sige, ikaw mag ano.
Sana, oh. Oo.
Start sa truck.
Oh. Basta, start, Lin.
Pag di na dagan. Pag start sa truck, yun sa nimo susi.
Oo.
Iyon, ikaw mag. Yan, on. Sa mugawas mo na da, so dahil na mugawas ang ano. Mugawas na yung bilog, mugawas na. Oh, sige, try mo ano, iikot mo na siya, pandara.
Oh, puta ka na. <laughs> Driver na ako. Kaya, na-instant driver ka na, Lin, ah. Okay, na.
Yan, may igsuon ni silang duha, ano. So, pina-start ko lang truck si, ano, si Kuya.
Eh, pwede mag-driver, Lin. Ha? O, padya, o, musibdagan.
Ano mo?
Hi.
Oo.
Ayan, so hinatid ko na siya dito at hindi na ako nakapag-video sa bahay.
Nakabili ko lang.
Oh, wala na kaming time.
Kaya pala
Sige.
So, ito yung ano, ito yung truck ni ano, oh.
yung ano mo, ito number 1, no?
Oo.
Hmm?
Ganda nito.
Up, up, up,
Ha? Tapos may dumbbell pa siya dito. Parang may inspired na pagka-driver na ito, Lin. Ha? Sakto-sakto to kay ano, kay sa anak nimo ba? Ang anak nito ba?
Christian?
Kuan ba kaning tawag dito, kaning nasa cargo.
Sa cargo.
Oo, pwede ka nilin.
Ah, RCK?
So kani siya kaning atong CB radio.
Oo. Oh.
Kanang na diya sa mga tabi-tabi na to, mag radyo ka madugog na nila.
Oh,
Ah.
Oh.
tawagin natin, Bay Marco.
Eh.
Hello, Bay Marco, nanapin pumili sa ano kay ano, Pinoy Bisdak na ano, trucker. Sige na makita ni Bay.
Oh, ang bot, ang axis niya nara.
Ikaw, ano sa ama mo aling Ontario, Bay?
Axis.
Oh, pareha mig channel.
Ang axis lagi.
Oh.
O, frequency.
Oo.
Pag pareha mig channel na frequency na 19
O.
Tanan, tanan, tanan.
sa driver sa trucking 19 yun na siya.
Mo ba?
Oh. Pero sila Marco, ang ginabuhat na nagabuhat sa client channel para man buhat og client channel oh.
Oo.
Channel 21 ta, oh, channel 21 ka sige.
Ah.
So yes na channel normal sa channel 19 la tanan na,
Pero ang kanang normal yun 19.
19 nga.
oh, tanan na mad
Normal nga frequency.
Oh.
frequency sa mga driver. Mo man mo storya og oh buddy, slow down, there's an accident.
So ana din na day.
Oh, okay, thank you.
Oo, mo
Oh.
Ah, oo nga no.
monitor na sila, mo monitor.
Oh, so mo na.
So din nila nasa Canada ba eh?
So di pa ko pwede mo drive, oh.
Oh, nga naman, nga naman, nga sandali.
Ano? Bayot, Yan Yan ang ano.
May intriga to eh. 0-0 man na.
Pundo man ka.
Ah, di wala pa ko'y oras.
Okay,
Pag moabot na siya og 8 hours, kay Canada time ta, 8 hours.
Oh. Oh.
Pag sa US, 10 hours ayaw naka off duty.
Oh.
Mubalik na ako mga oras diyan, mawala na na siya. Muhatag na siya og 13 hours driving.
So every day 13 hours ang dapat mo yung biyahe nimo. Every day.
Ang 13 hours, kuhaan pa nimo nag free trip, kuhaan pa nimo og post load check, meal, mo break break ba break.
Oh. Oh.
Oh, so mo lang
Tanan-tanan, tanan-tanan na na siya.
Oo.
Tanan-tanan na na free trip. So within 13 hours.
Sa 13 hours mga 11.
Isa tibok adlaw na na bay, 13 hours.
Oh, Tibok adlaw.
Ha? Oh.
Pwede ka mo paghunong ka pag nana ka sa area, na ka mo drive.
Oh.
Oo. Kana rang na ano. Kana rang
Ay, mag-truck driver ka na rin. Ha? Medical kasi may medical ano, di ba?
Sa mata.
Sa mata.
Sa mata.
Paano yan kung may diferensya sa mata nimo ba? Tapos nagsalamin ka, pwede ka ba mag-drive?
Oo.
Pwede ka po, no?
Oo, pwede. Salamin.
Pwede pala eh. Mag-truck driver ako umaano rin.
Ah, wala ubag tanaw ganang uban na nag-edad na si Tinta, drive mo kaya.
Oh, sige, ah, sige ba, di na yung magdugay ba kay kanang iatod
Sige.
Oy!
pa na ako man bay.
Ay, kuya, pangalan mo kuya?
Ha?
Lindo.
Lindo, tama, Lindo.
So susunod bay. Na dinhi na ta pero makita kani nga truck siya ano? No.
Kung laylain pa di, kung wala.
Ay kung naay lain dol sa downtown, sa dol sa balay, o dito ka magkuan bay.
So guys, pauwi na sila, no? Bye! Salamat, bay, ha?
Oh, lagi oh.
Sige, sige bay.
Ha?
Sige, sige. Maabot ta panahon gyapon dinhi mag.
Okay.
Kuyog yung pamilya.
Pohon, oh. Okay.
Sa sunod balik nimo ato ta kanila ano ni Rodriguez.
Oh, si Pohon, Pohon, oh.
Suri na to ba?
Ingat! Well, yung mga guys, no? At pinuntahan tayo ni Bro by Rio Nuts. Tsaka yung kapatid niya si Lindo dito sa ESO sa Toronto, no? So, ayun. At nagkwentuhan kami at pina try ko sa kanila paandarin yung truck natin, no? At natuwa sila dahil ngayon lang sila nakapag-start ng ganitong kalaking truck. So maging inspirasyon sa kanila na kung gusto nila mag-drive ng truck, no? So yun. Yun muna guys, salamat sa panonood. See ya sa next na upload ko mga video. Bye bye.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.